Masamang balita ulit, boy, no? Nakulong tayo ulit. Kasi pumatay daw ako ng lamok. Pati langgam. Pumatay daw ako. Nakita nila ako, kinulong ako dito sa dungeon na to, mga boy. Tapos tatakas tayo, pa masabihin natin na hindi tayo ang pumatay. Tatakas tayo. May butas dito, baka malaglag tayo. Hi, I'm Henry. While the sleeping. Bakit ka walang mukha, Henry? At ba't ka natutulog? Uy, gumising ka, boy. Gumising ka. Bahala siya. Matakas na tayo. Takas ang takas. Meron pa mga bahay dito na hulog. Ah, under construction pala to. Pero wala kang mukha. Dandahan lang, baka mahulog tayo. Mahulog tayo sa'yo. Mahulog tayo sa'yo, mga boy. Ah, joke lang. Parang nandito tayo sa Resident Evil, ah. Nakita, napanood di ba ito yung pelikula? <laughs> Basta movie na ay, namatay. Sabay kami namatay ni Kalbo. Wait lang, wait lang. Antigo, takbo, takbo. Takbo. Ay, munti ka na yun, ah. Munti ka na yun, boy. Asan tayo di? Lang, ang taas. Ang taas naman nito. Ang ito, kasi tatlo lang siya eh. At na-left behind siya, baka dito yung susi. Diba? Tama. Malaki ang susi, ah. Pwede pamalo si Kalbo. Takas na tayo. Lang, laki ng mga bear trap nito. Uy, namatay si Kalbo, kawawa. Wala kasing buhok eh. Talo lang, talo. Munti ka na, uy. Uy, malapit na tayo eh. Kadaya nito. Patay din, patay din ako. Ang galing. Ba't dahan-dahan lang? Baka matusok tayo. Uy, Na. Akala ko matutusok tayo. Na, ang taas nito, pero nakita ko to kang Kuya Sly eh. Dito siya tumalon. Dito nga. O, diba? Ang tibay ng paa natin. Kasi umiinom tayo ng Bear Brand. Watch out, I hear traps. Okay. Asan yung traps? Ah, sa taas. Pwede ba tumalon? Pwede, pero dahan lang, baka malaglag tayo. Kapag naglalag tayo. <laughs> Anong lalag? Kapag naglag... Anong lag? Kapag nalaglag tayo, patay tayo. Dito tayo, dito, dito, dito. Uy! Malapit ako mabunggo. Uy, muntik ka lang matamaan, boy. Uy, muntik ka. Ala, nalaglag pa tayo! Patay tayo. Ang galing, galing. Ang galing naman nito. Bakit ako nakakulong? Hindi naman ako pumatay ng lamok eh. Ah, madulas pala dun. Akala ko hindi. Kaya pala nalaglag tayo. Nalaglag tayo. Joke lang. Ang laki ng ulo nito ah. Sige, magpakain tayo dito. Ah, portal pala yun. Akala ko higante. Ano to? Lang, bilis ko tumakbo. Wait lang po. Buwelo muna ako. Takbo ga, takbo! Ang taas natin tumalon. Takbo lang, takbo. Takbo. Uy, malapit tayo mahulog dun ah. Munti ka na yun ah. Ang bilis na tumakbo. Oh, ikaw naman ulit. Nakalabas na tayo. Gumagalaw ba to? Yung higante na yan? Huwag kang gumalaw, please. Kapag gumalaw ka, yari na. Huwag kang gagalaw. Please lang, huwag kang gagalaw, boy. O, sino yun? Kala ko gumalaw eh. Ah, nasa taas yung lever, mga boy. Takbo, baka malaglag yung bridge nito, boy, yung tulay. Baka bumalik dun. Bumalik ba? Wala ata eh. Wala nga. Sino yun? May dragon, boy. Wala, may dragon.
Wait lang. Teka, parang mataas ah. Hello, eh. Oh, akala ko mahuhulog tayo. Hindi pala. Ang laki ng dragon na yun ah. Yung buntot niya gumagalaw. At yung mga lava. Iyak ba yan o ihi niya? Baka ihi. Baka ihi niya, boy. Oh, yes. Gusto ko nang umuwi. Wala yung paa natin. Mukhang pilay tayo. Oo nga, ihi niya na to. Baka ihi niya. Mainit kaya yan? Ah, mainit nga. Huwag ka magtatanong. Kung mainit, mainit na nga ni. Huwag ka nang magtanong. Oh, mainit nga. Tara, pakain tayo sa dragon. Ang tulis ng ngipin niya, oh. Buti boy, hindi tayo natutusok. Oh, ito yung dila niya. Asa yung apoy niya? Oh, nandito tayo sa dragon. Sakto, checkpoint. Ito yung mga kinakain. Ah, nalaglag pa tayo. Bakit madulas? At dandahan na, dandahan. Kawawa yung mga kinakain ni dragon. Oh, bakit may yelo dito? Ang lamig naman. Nang lalamig sa'yo. Eh, joke lang. Baka makarelate kayo dito mga boy. Baka maglamig kayo sa mga crush nyo. At mainitan din tayo. Baka mainitan kayo mga boy. Ang init dito sa Pinas, pero bare months na kasi. Eh, ano to, mga tae niya ba to? Baka tae niya. Baka tae niya boy na ito yung puwet niya. Boom, lumabas tayo sa puwet niya, diba? Yes, nakalabas na tayo, sabi ni Henry. Pero wala pa siyang mukha. Kawawa, baka tinanggal ang dragon. Baka kinuha at baka kinuha boy, no? Kawawa naman ni Henry. Walang mukha. Yes, matakas na tayo dito. At masasabi ko na sa mga Sa mga guard na hindi ako pamatay ng langgam at ipis at lamok. Ah, ipis pala mga boy, pati ipis din. Pinagbintangan ako. Nakalimutan ko sabihin. Pati din ipis sinabi. Ay, yung paa natin, no? Lumulutang. May multo siguro yun. Sabay tayo tatakas. Eh, talo, ng tibay ng mga paa natin. Uy, yun! Nakalabas na tayo! Salamat, Henry. Tinulungan mo akong makatakas. Ito yung badge para reward natin. Isa, nakatakas tayo mga boy. Party, party! Party, party! Paalam mga